Good morning! Andito kami sa Sea Breeze, Taguig. Ayan o. Dami naliligo. Birthday ng aking ante. Ayan si LoloPogi oh. Sandali.
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Good morning! Jassy, si LoloPogi, ayun oh, sa malayo oh. Kaway-kaway, ayun, kumakaway-kaway si LoloPogi, nag-i-enjoy. LoloPogi, nag-i-enjoy. Ayun oh! Ang laki ng ano dito, ng beach resort. <laughs> Ah, ang babaw pala dyan.
Mababaw lang.
Oo, hanggang baywang ni Lolo. Nag-celebrate yan si LoloPogi, paano? Lolo na siya ngayong araw na ito. Nagkaroon na siya ng apo. Maalat! <laughs> Oh, ba yan? <laughs> Ano yan? Dagat?
Nakita niyo na yung baby.
Hindi pa. Kasi lulusot lang nung ano. Alas 9 kanina. Ayan yung slide nila, oh. Ayun sa mga pambata. Meron din siya doon sa kabila na wave. Ilan ang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami ditong mga malalaking ano, swimming pool. Pero ito yung ngayon yung ginagamit. Andito kami. Andito yung mag-ana. Kaway! <laughs> Pamangkin ko, tsaka kapatid ko. Si Lalay, single yan. <laughs> Searching. <laughs> Ito yung nag-birthday. Happy birthday to you. Nagpicture na kami kanina doon, hindi ka nakisali.
Can you believe this deal on Lazada? This item is only 3.0 pesos.
Picture-picture kami doon. Ang ganda na makakuha namin. Oo. Ayan o, si Lolo. Ha? Diyan lang, dito sa may bato. Ang dami namin picture sa may bato. Ang ganda. Punta kami sa wave. Ayan. Nako, may tugtog pala rito. Malayo. Medyo malayo ang wave. Kasi marami ditong mga swimming pool na dadaanan muna bago ka makarating doon. Ayan o, ayan yung swimming pool pa isa. Ito pa yung isang swimming pool nila oh, na hindi ginagamit. Ayan oh. Ayan oh. Parang inaanuhan pa nila ng chlorine. Ayan siya oh. Tapos, ito pa yung isang swimming pool sa pambata na nililinis din. Ito oh. Medyo <laughs> doon. Ayan. Ito yung pambata. Ito yung medyo malalim-lalim doon banda. Ayan oh. Ang laki kasi nito eh. Dito sa Sea Breeze, Taguig. Ayan, malapit lang naman sa amin ito. Dalawang sakay. Wala pang 30 minutes. Parang wala pang ganun. Doon kami oh. Dito yung wave. Doon meron ding swimming pool doon. Mamaya pupuntahan ko yan. Ito lang naman yung nadadaanan. Ito pambata. Yan. Pambata yan. Ito. Ang ganda dito pambata kaso hindi dito pinapagamit. Doon lang banda sa amin. Baka sa ibang mga, ito yung comfort room. Baka sa ibang pagkakataon o kaya siguro pag maraming tao, mga holidays. Kaya ayun, ito yung wave. Ito siya oh. Alauna na kasi kaya ayun. Kaya may wave. Ito siya parang ilog. Ito pala parang ilog oh, kaso nga lang chlorine. Ganun. Doon tayo pupunta.
Ang laki nito. Sobrang laki. Kapag mga holidays, ayun, punong-puno ito rito. Naku, hindi nga nagkakasya. Kasi hindi lang mga taga-Taguig ang dumadayo dito. Pati sa mga ibang lugar. Ayan yun, oh. Yan yung clinic. Kaso nga lang, kailangan yung, lalo sa mga bata, meron silang pang swimming talaga ng sapatos kasi, ano, matapang yung, ano, chlorine. Nagsusugat yung mga paa ng mga bata. Ay, mga pamangkin ko. Ito, oh. Ito, merong hagdan. Kapag pupunta kayo dito, kailangan ng mga bata merong mga sapatos na pang swimming. Kasi, ang sahig kasi dito hindi naka-tiles, para siyang matalim. Kaya ayun, mga paa ng mga bata nagninipis, nagdudugo. Pero hindi naman lahat. Kaso yung aming mga kasamang mga bata, tatlo, apat yata sila, ganun ang nangyari. Asan ba yung mga kapatid ko? Ay, sus. Saan ba tong mga ito? <laughs> Ah, doon. Dito pala ako banda. Ang init. Sus ko. Dito ako sa may kubol. Ayoko kasi maligo. Kasi wala akong tulog. Dahil napuyat ako kagabi. Hindi talaga ako nakatulog. Ah, hindi sana ako pupunta dito kaso syempre naka-schedule na kami. Ayun yung Sea Breeze. Naka-schedule na kami punta rito. Gawa nung aking asawa ng anak ko, nanganak, unang apo. O, ng apo ko. <laughs> Ayun, kapatid ko, nagkakakaway-kaway. <coughs> Ayan. Ayan. Ha? Ayan yung kapatid ko. Sige ang kaway, sige ang kaway. Ayan, wave daw. Parang 30 minutes siya. Ayan o.
Ito yung ano, oh. <laughs> Ayun, ang tatlo. Oh, ang daya ninyo. Nandyan pala kayong tatlo, ha? Mer, ay, ayun, oh, tatlo. Ang daya, nandyan pala. Ang init kasi. Hindi ako pwede sa chlorine eh. Nangangati kasi. Sensitive ang skin ko. Ayun si Jassy, oh. Hanggang dyan lang pala sa may ano, sa may tali. Yan. Ayan, oh, ang ano. Ayan, yung mga kumakaway-kaway, oh, kasama ko. <laughs> Yung may birthday, yung nag-celebrate ng birthday dito, yung naka-orange. Grabe ang init. Maliligo ako mamaya sa gripo lang. <laughs> Jassy! Saan yung kapatid ko? Saan ay, ayun pala. <laughs> Nasa tali. Ang mag-ina, oh. Ang mag-ina nando sa may tali, oh. Diyos ka, ang init. Nabilad na ang beauty ko dito. Dito ako. Grabe ang init. Dito tayo sa may puno. Sa puno ng kalachuchi. Sobrang init. Sabi ko, kaway ng kaway yung tatlo andun pala. Si Neri at saka si Lagingging. Hindi ko nandyan pala eh. Sabi, kaway ng kaway. Nag-i-enjoy talaga. Hindi kasi ako pwede sa ano, chlorine. Yan tapang ng chlorine, di ba? Nagsugat yung mga paa ng mga bata. Nangangati kasi ako. Baka mamaya magka-problema pa. Kado doktor, puro na nga doktor ako eh. <laughs> Yan o. <laughs> Ah.